Good morning, mga kaati! We are here at Carrefour. Bibili ako ng fresh milk pang shake namin ni Ama kasi mas malaki ang naiitipid ko dito at saka sure pa na pure yung aking fruits na mabibili. Meron kasing binigay si Lamam na papaya at saka banana. Eh, yung banana ay sobrang hinog na. Eh, naano akong kainin kapag hinog na hinog na. So, masarap siyang i-shake. So, yung aking fresh milk ay ubos na. So, ayun. Ano lang yung Yakult na red? Ito yung Yakult na red. Hindi. Ito klase. So, ayan. Maghahanap ako ng bilang ko, kuha pala ako nito. 88 siya. Wala nang kulay red. Yakult. Yakult, Yakult. Sarap nito, oh. Soya bean. Ano kaya ito? 58. So, ayan. Maghahanap ako ng mabibiling medyo malaki na na fresh milk. Last time kasi maliit lang yung nabili ko eh. Kasi hindi kasya yung aking pera. Ganito lang. Ayun. Ito yung nabili ko dati, oh. Tatlong gamitan ko lang siya. Kulang pa nga yung ano eh, yung patatlo. <laughs> Hindi enough. So, ito. 166. 166 siya, pero may kasama naman siyang free na maliit. Tapos pang-isahan na to. Sarap kasi ito eh. Ang ganito, 89. Mas nakakatipid ka dito, malaki na siya. So, ayan ang kanilang mga milk. Maghahanap din ako ng yogurt kasi gusto yun ni Ama, yogurt. Kabila. Hanap tayo ng yogurt. Yogurt, yogurt. Bilang ko nito si Ama. Ito rin to ni Ama. Hanap tayo ng yogurt at saka cheese. Ayun! Kita ko ng cheese. Ito yung hinahanap kong cheese. O, yung hiwa-hiwalay na siya. Yung isa-isa na ba? So, ayan. Kuha ako nito. Sarap to eh. Sa tinapay. Hanap ako ng yogurt. Yogurt, yogurt. So, ayan.
Ayun, yogurt. Ito ang yogurt. Yogurt, yogurt, yogurt. 29 siya. Ano to? Ito yogurt. Ito siya. 51 yogurt. Sarap to eh. So, ayun. Nakita na ako ng yogurt. Sana may red na ano. Wala talagang red na ano. Ito, masarap dito. Mahal ito. Ito na lang. Ako nito. Ito yung pang ano namin ni Ama. May free pa siya, oh. Mas nakakamura ako dito. So, thank you mga kaate for watching. Good morning!